Well, umuna, kailangan natin kitain dagiti problema. Aya. Siyempre, magtatayo tayo ng invest office. Papagandahin natin yung market natin. Yung first 100 days, yun yung tututukan natin. Market, magagawa tayo ng night market rin. I-improve natin tong Empanadahan at lilinisan natin yung Batac. In terms of solid waste management, yun yung priority natin. Mabawasan yung basura at medyo mas malinis yung paligid natin, lalong-lalo sa market. So, sa lahat ng mga taga-Batac, thank you very much. Thank you very much for the love and trust that you've given me this past elections. Asahan ninyo na magtatrabaho tayo na maigi. Magsasakripisyo tayo. Handa na tayo magpuyat, magpagod, mapawisan, umiyak, at magsakripisyo para lang matuloy natin itong mga programa. At siguradong ipa-priority natin yung mga programang para sa mga tao. Yun talaga ang gusto natin. We should uplift lives at palawakin pa natin yung mga social services na programs na ginagawa ni Engineer Albert Daguio Chua with good confidence kasi I'm very hopeful dito sa next city councilors natin. So, we have good working conditions, good relationship sa kanila. So, hopefully, maging smooth at maging maganda yung mga pinaplano natin mga projects.